Good morning, good morning guys. Kumusta? Kumusta naman kayong lahat dyan? Medyo matagal-tagal na din tayong hindi nagkikita. Or matagal-tagal na din di ako nagpakita <laughs> sa channel na to. Kumusta? Kumusta guys? Kumusta? Kumusta ang mga buhay-buhay natin dyan? Medyo matagal-tagal na din akong hindi nag-a-upload. Kaya gumagawa tayo ng video ngayon. Wala lang, mag-uusap lang tayo. Kumusta ang buhay-buhay natin dyan? Habang ako'y nag-aantay ng booking, mag-uusap tayo. Ano bang pag-usapan natin? <laughs> Anong topic natin? Uy, kumusta mga channel nyo guys? Kumustang, kumustang channel nyo? Hirap talaga, no? Hirap talaga magpalaki ng bahay ng lang nagba-viral sa atin na video. Or hindi tayo sikat. <laughs> Sobrang bagal lumaki. Bagal, mabagal pas pagong. Yes, kumusta? <laughs> two thousand twenty-five na, anong bago kay Y T ngayon? Alam nyo guys, habang ano eh, habang habang busy tayo sa pag-deliver. Delivery rider kasi ako ngayon guys, nag sa sideline ako, wala part-time ng ano, part-time ng Lalamove dito sa Cebu. Nag-reels kasi ako sa Facebook. Paki-follow naman nyo guys. Sundan nyo naman yung reels ko, sundan nyo naman yung channel ko. Um, I mean, yung Facebook ko. July, July Million Lusterio yung ano ko, yung Facebook ko. Paki-like and share naman ng mga reels natin guys para may barya-barya tayong kikitain doon. Kaya din guys, baka may mga Facebook uh, page kayo, share nyo naman para Magtulungan tayo, wala tayong ibang aasahan kundi sarili natin. Hirap kasi pag di tayo ano eh, di tayo sikat, tsaka wala tayong video nag-viral. Hirap talaga umangat ng ano, channel natin. Sa motovlog naman, ayan yung motor ko, ganun pa rin. Tapos di tayo nag ano, nag uh, rides. Yung motor ko ngayon ginagamit ko bilang uh, Lalamove rider. So mas priority ko yung ano, mas priority ko yung biyahe kaysa pagbibideo or pagbablog. Kaya di tayo nag-a-upload masyado or matagal na tayong di nakapag-upload sa ano natin, sa channel natin. Yung mga reels ko sa Facebook, sinasaglit-saglit ko lang yun. May makita akong kaya ayang i-video, video ko yung mga customer ko, yung biyahe ko, yung delivery ko. Yun lang guys. Pero hindi naman ako nagbibideo ng sobra kataas. Yung reels lang kasi fifteen seconds lang yun. Kayo ba guys, nag-focus kayo sa Y T lang? Kasi ako ano eh, pina-try kong pinasok yung ano, yung mundo ng reels sa Facebook, kung anong ganap, kung anong mag maging, di ko alam. <laughs> Hirap kasi. Hirap magpalaki ng bahay, hirap magpa-viral ng video. Sabi ng iba, madali lang daw, ganito, ganyan. Pero sa iba, sa iba yung mga sikat na. Pero tayong ano, ordinaryo lang. Hirap. Hirap magpalaki ng bahay. Di ba? Kumusta naman yung bahay niyo? two thousand twenty-five na, anong ganap ni Y T ngayon?
Hirap ng sumweldo sa ano no, sa Y T. Yung mga ninja moves natin, ano eh, hirap na, hirap. Hindi gaya dati na medyo okay. Ngayon, hirap, di ba? Hirap talaga kumita ng pera. <laughs> Hirap talaga kumita ng pera. Hirap din, ano, hinap, hirap din mag-isip ng content. Kung saan tayo magfo-focus. Like sa akin, kung sa motovlog din ako nagfo-focus, hindi din ako mekaniko. Hindi din ako laging nagra-rides. Wala din akong time mag motor cycle review. So, hindi ko alam. Kaya, kaya makita nyo sa channel ko, iba't iba yung mga video na di na ina-upload ko. <laughs> Pasensya na kayo dyan. Pa, ginagawa ko lang yan para may upload. Sayang kasi yung channel pag iwanan natin eh. Monetize na, tapos pinaghirapan natin yan para ma-monetize, tapos iwan lang, di ba? So, saglit-saglitan lang natin. Di ba guys? Good luck na lang. Good luck sa inyo. Good luck sa channel nyo. Sana lalaki pa tayo. Okay? So hanggang dito na lang siguro. Babiyahe pa ako eh. Kailangan. Kailangan natin kumita. Okay? Ingat kayo lahat guys. Di hanggang dito na lang. Hanggang sa muli. Bye-bye.